Hihintayin ko munang matapos ito. Hihintayin ko muna, Boy Tapang, na lokohin ka ni Cherry White. Which mangyayari yon, okay? Isa lang ang masasabi ko sa'yo. Tututukan kita dito sa, sa mangyayari sa'yo. Kasi alam ko na pagdating ng pagkakataon, pagdating ng panahon, mai-stress ka ulit. So what's up sa mga kahombre ko dyan? Makagago what's up man na naman nga pala.
Okay mga kabanat, nandito na tayo, no? Dumating na tayo sa point na eto na, yung sinasabi ni Kuya M G Makagago na noon pa, na hindi daw sila magtatagal. Ito na yun mga kabanat, no? So panoorin natin yung reaction ni Boss Makagago about kila Boy Tapang at Cherry White kung bakit nga ba sila nagkahiwalay, no?
At syempre, mga kahombre ko, dito na tayo sa napakaganda kong storytelling na gagawin sa inyong lahat. Ito na po ang iniintay ninyong update sa tambalang Che Tae o tinaguriang Cherry White at Boy Tapang. Now, mga kahombre ko, ganito yan. Finally, nangyari na yung matagal ko nang inulit-ulit. Ngayon, let's think straight.
Oo nga mga kabanat, kasi si Kuya M G, si Boss Makagago, sobrang dami na niyang nagawang video, no? About kila Boy Tapang. Pero kasi nakakalungkot lang kasi kung sino pa yung taong naging totoo sa'yo, siya pa yung napapasama, di ba? Mahirap kasi sa mga Pilipino, pag tumulong ka na, ikaw pa yung masama, di ba? Parang baliktad din nangyayari. Kaya sa pagkakataon ngayon na hirap din tumulong sa ibang tao, you know? Which is na tumulong ka na, di ba? Ikaw pa nga yung ginawang ano, mali, di ba?
Sabi ko nung umpisa, maghihiwalay din yan. Iiyak ka rin. Naalala nyo ba kung papaano ako inatake ni Ronnie Buang? Este, ni Ronnie Suan? Isipin nyo mga kahombre ko, ako na nga yung nagsasabi ng totoo. Ako na nga yung nagsasabi ng tama. Ako na nga yung kaibigan na totoong nagstand sa kanya at nagpaliwanag sa kanya sa pamamaraan na alam ko para magising siya at maisip niya na tangina, tama nga talaga si Kuya M G. Now, ang ginawa niya kabaligtaran. Tinuloy niya
Kasi ganito naman kasi yan Kuya M G, Boss Makagago, you know? Kahit sabihin pa natin, si Boy Tapang eh, alam niya yung sinasabi mo, nag-, naiintindihan niya yung mga sinasabi mo sa kanya. Pero kasi, siyempre, nung time na yon, siguro napamahal na rin at siyempre maganda si Cherry White, di ba? Alam natin lahat yan. So, hindi na mapigilan siguro na sulitin na yun, nandyan na yan, eh, di ba? Palay na lumalapit sa manok, alangan naman papakawalan mo pa yan. Siyempre, hindi, di ba?
Pa rin ang plano niya. Itunuloy niya pa rin yung pagsira sa karir niya. Para sa mga Bisaya to na nanonood sa aking channel, makinig po kayong lahat. Nakita nating lahat kung papaano nyo iniangat si Boy Tapang. From zero to something. Nakita nyo na siya ngayon. He changed a lot. In-explain ko na to doon sa video na sagot ko sa kanya. Nakita nyo na magagara na damit niya, malalaki na ang kanyang ginto, maayos na yung ngipin niya, galawang ano na siya, Pacboy. Este, galawang ano na siya, galawang <laughs> pang B G C na siya, di ba? But you know, he deserves that. Kasi to be in that position, talagang nagtrabaho siya ng malupit.
Oo nga naman, Boss Makagago. Deserve naman niya talaga ni Boy Tapang na bumili ng mga gold, mga mahaling damit, di ba? Kung gawin niya kung anong gusto niya kasi pinagpaguran niya yan, eh, di ba? Pero yung point na mga ganito, siguro iniba na yung content niya kasi siyempre sikat na eh, mapera na. Di ba? Nag-enjoy na lang sa buhay. So, di natin pa rin masisisi.
Alam naman niya nating lahat yan. Naging super consistent niya to be on top of his game. Initially, nagsimula nga siyang kumakain siya ng tae, kung ano-anong kabulastugan ginagawa niya hanggang sa nab- nabura yung channel niya. Ngayon, nagmukbang na lang siya, naging super successful siya, international pa siya, nangyari sa kanya sa YouTube kaya sobrang lakas niya. Now, dumating na siya sa point ng career niya na na-realize niya na dapat pala makahanap siya ng magandang babae para mas magmukha siyang astig at magmukha siyang kawawa pa rin. Kasi eh, mga kahombre ko, ganito yan eh. Ang napansin ko dito kay Boy Tapang, even before, siya yung tipo ng tao na magaling siyang magpaawa. Yun talaga yung forte niya, yung magpaawa. Kaya sa B O T Y, lagi siyang ganon para matrigger yung mga fan niya. Alam niya yan, he knows that, na ganon yung karakter niya. Ginawa niya rin yan ngayon. Pero nakita nating lahat, yung totoo niyang ugali. Yung tunay niyang ugali is exactly yon, yung kung papaano niya ako pinagsalitaan. It's fine. Okay lang
Uh, para sa akin lang naman kasi, Boss Makagago, and that's fact na nung sinabihan ka niya na kung ano-ano, nung inatake ka niya, di ba? Eh, uh, ano natin yun, respeto natin yun kasi malamang nasasaktan din yung tao. Kasi minsan kasi tayo kapag nag, ano tayo, nag-advise tayo sa ibang tao, tapos nagsabi tayo ng katotohanan sa kanila, minsan di nila ma-accept yun, eh. Hindi nila ma-adapt yun. Di ba? Kasi nandun na sila sa pagmamahalan eh, no? Yun ang yung mali doon mga kabanat.
yun. Sanay ako dyan, Ronnie. Nako, buhay ko yan. Pero, nakita natin ding lahat kung gaano lumaki ang ulo ni Boy Tapang. Hindi siya nakinig, ginawa niya yung gusto niya. Hindi din siya nakinig sa mga fans niya, ginawa niya pa rin ang gusto niya. All we can see Is the Ronnie who is defeated big time. Kasi siya, yung followers niya sa Facebook remained the same. Samantalang si Cherry White, seven point two million na. Ronnie, sana ngayon nagising ka na. Kung totoo to ha, kung totoo to na at hindi kayo hindi niyo niloloko yung mga tao tulad ng lagi niyong ginagawa na puro scripted yung ginagawa niyo. Natuto kayo kay Merck, no? Kasi puro scripted na yung pinaggagawa niyo. Lahat ng ginawa ni Merck dati, ginawa niyo ngayon hanggang doon sa kabaong prank, di ba? Ginawa na ni Merck yan dati, inulit niyo ulit. Boy Tapang, para sabihin ko sa'yo, your career now will go down kung hindi mo ibabalik yung dating ikaw sa madla. Because yung mga taong sumuporta sa'yo, yung mga Bisaya na nagmahal sa'yo at iniangat
Hindi, kasi ganito kasi, Boss Makagago, no? Uh, magbibigay lang ako na konting ano sa'yo sa sinasabi mo na ibabalik niya yung dating gawain niya na nagmumukbang. Eh, mahirap na yun ibalik, uh, Kuya M G, no? Boss Makagago. Una sa lahat, para sa akin lang, mapera ka na, di ba? Mapera na si Boy Tapang, sikat na eh. Bakit ko pa babalikan yung mga nakaraan ko eh? Napakahirap gawin yun, men, di ba? Ang hirap gumawa ng mga pagkain, tapos kung ano-anong kinakain mo, di ba? Mapapahamak ka pa, doon ka pa makakakuha ng uh, ikakapahamak ng sarili mo eh. Tapos mapera ka na. Huwag mo nang balikan yung mga past mo na nagpahirap sa'yo kahit doon ka nagsimula, no? Gumawa ka na lang ng bagong content. Gaya ni Boy Tapang ngayon, puro mga kunwari ginagawa ni Boy Tapang. Yung mga babae, uh, naki, uh, anong tawag dyan? Gumagawa ng mga script gaya ng bago ngayon, si Erica, di ba? Tuloy natin mga kabanat.
ka, sa panahon ngayon, wala na silang tiwala sa'yo. Everybody thinks na ikaw ay malaking scripted ngayon. Everybody thinks na ikaw ay malaking pakboy ngayon. Everybody thinks na ikaw ay malaking kupal at lumaki ang ulo mo ngayon. Because ayan yung pinakita mo sa tao sa ilang buwan yung pagsasama sa content ni Cherry White. Hanggat hindi mo inaamin sa mga tao na scripted lang din ang pagmamahalan nyo ni Cherry White, babagsak at babagsak talaga ang karir mo. Maloloko mo ang mga bata, Boy Tapang. Pero yung mga sumusuporta sa iyo mga Bisaya, hindi mo maloloko. Hindi sila tanga, Boy Tapang. Tas hindi mo mabubura ng mga pamigay-migay mo, patulong-tulong mo, yung mga nagawa mong kalaswaan, yung mga nagawa nyong maling content. Alam mo ba't ko to sinasabi sa'yo, Ronnie? Kasi kung
Oo nga, nandun na tayo. Pero yun lang kasi mali kay Boy Tapang ng that time na magkasama nila, magkasama sila ni Cherry White, you know? Kasi nung time na yun kasi, gumawa sila mga content na medyo hindi kanais-nais mga kabanat, you know? Gumawa sila ng mga video na, kumbaga, nakakalungkot sa mga kabataan, no? Yun na yung, kumbaga, uh, wala sa, parang wala na sa tamang pag-iisip yung mga ganong bagay na ginagawa nila. Yun lang yung medyo mali sa content nila Boy Tapang at Cherry White. Pero yung uh, deserve naman Boy Tapang maging masaya minsan eh, no? Pero yun lang yung mali.
Ako ang gumawa ng content na yon, okay lang yun eh. Kasi ako naman, patapon naman ang career ko eh. Anytime, pwede mong i-shoot sa basurahan yung career ko. There's nothing to say about me. Ano sasabihin mo sa'yo? Patapon ako? Ako si Makagago, patapon? Correct. Straight. Wala na dapat ako dito. Dapat nasa basurahan ako, Ronnie. But you know, I'm still talking sa loob ng trash can. Nasa basura ako ngayon eh. I'm talking to you sa loob ng trash can. Alam mo kung ba't ko to sinasabi sa'yo? Kasi ayaw kitang ma-shoot dito kung nasaan ako ngayon. Because di hamak naman na mas malayo ang potential mo kaysa sa akin bilang influencer. Because you, you are a content creator. Ako hindi. Ako naninira lang ako eh. Nambabasag lang ako ng trip nyo. Ako lang yung wala lang. Para lang akong super malaking villain. Galit kayo lahat sa akin. That's it. Ganun lang ako. Samantalang ikaw, level up ka, Ronnie. Ikaw yung gumagawa ng content sa sarili mo. Nag-iimbento ka. Tinatrabaho mo, pinag-iisipan mong mabuti yung gagawin mong content. Kung papatok ba, magte-trending ba? You are good sa bagay na yan. Bagay na hindi ko kaya. Bagay na sinasabi ko sa'yo na wag mo nang gawin. Itong ginawa mo na last. Kasi yan talaga yung sisira sa'yo, Ronnie. Ayan yung sumira sa'yo ngayon. Ngayon, Ronnie, sabihin mo sa akin, yun bang mga prank na ginawa nyo? Yun bang mga kalaswaan na sayaw-sayaw nyo? Landian nyo, et cetera, et cetera? Nakatulong ba yan sa karir mo, Ronnie? Kay Cherry White nakatulong. Nakakuha siya ng napakaraming manyakis na fans mo. Ikaw ba, nakatulong ba yan sa karir mo? Question, man. Sumagot ka. Siyempre hindi, di ba? Instead, ito lang mga natutunan mo. Natuto kang gumimik, natuto kang uminom, natuto kang mag-club, natuto ka na mambabae. That's a different you. Kumita ka lang ng konti, Ronnie. Magkano lang kinita mo? three hundred, four hundred K? Is that a lot for you? Lumaki na ang ulo mo ng ganyan. Nakalimutan mo na kung saan ka nang galing. Isa pa, Ronnie, tandaan mo ito. Pag ang kaibigan mo ay nagmalasakit sa'yo, tanggapin mo yon. Huwag ang hindi mo
Yan yung, ka, yan yung uh, katotohanan, mga kabanat. Kapag ang isang kaibigan, kapag nagbigay ng isang uh, advice na masakit, ibig sabihin yan yung totoong kaibigan, mga kabanat. Gaya niya, no, Kuya Makagago, no, si Kuya M G. Nagbigay siya ng mensahe kay Boy Tapang, advice na malulupit na advice, no? Pero hindi nakinig eh, no? Nakinig. Kasi nga, mahal, nagmamahalan sila. Ewan lang natin kung totoo yun, di ba? Mahal natin, scripted pala yung mga kabanat eh, no? So si Makagago, saludo ako sa'yo bro kasi nandyan ka palagi, no? Kung ako lang yung in-advise na ganyan, irerespeto kita, brother. Siyempre, Tropa eh.
Tatanggapin yon. Kasi ikaw at ikaw ang matatalo sa huli. Tulad niyan, syempre, kipay, puke ang pipiliin mo kaysa sa kaibigan mo. Normal lang yon. Nakapuke ka na, ayun nga lang, yung puke na yon sumira sa'yo. Which thing, dala mo hanggang sa dulo. For sure yan. Isa pa, kung mapapansin nyo, mga kahombre ko, sa tuwing bumababa ang views ng nakakapares ni Cherry White, automatically parang nakakat na siya. Sino ba nakapansin doon? Ngayon, napansin ko, nung medyo bumabagsak na ang views nila ni Boy Tapang, doon na nagkaroon ng drama at medyo parang naghiwalay na sila. Hindi ba kayo lahat napapaisip kung bakit parang nauulit lang ng nauulit yung nangyari kay Pacboy? Merong fishy dito. Pero itong sinabi ko na to is if ever hiwalay sila. How
Ganun naman talaga yung sinabi ko, boss Makagago, no, sa lahat na nanonood sa video ko, okay? Sabi ko, si Cherry White hindi magmamahal ng totoo yan, okay? For the views lang yan. Kung maghanap na mas better yan, na mas for the... Kasi sa tingin ko, naghanap ulit ang mabibiktima niyan eh. Cherry White, pag nakasilip lang yan ng trending ang mga video, kakapit ulit yan doon, men. Di ba? Ganun lang yan eh. Wala yung... Maniwala kayo sa akin.
about kung pinaprank lang tayo nila? Kasi ang hirap na pong makakita ng totoo sa hindi na influencer. Magtataka kayo. And I think na meron talagang something fishy sa Cherry White na ito. Napansin ko na sa tuwing bumababa ang views, kumakambyo na siya. Feeling ko kasi nakakaramdam na siya na hindi na ume-epekto ang kanilang tambalan. Hindi na sila nagkaka-gain. Hindi ko na sila pinapansin. So, ibig sabihin, hindi na sila hype. Hindi na sila mainit, di ba? So, wala na. Tumigil na sila. So, eventually, naghiwalay na lang sila. Ngayon, mga kahombre ko, what if niloloko nila tayong lahat? Ang masasabi ko dyan, kung niloloko nila, mga fans nila, it's time to unfollow both of them. Kasi sabi ko nga, isa lang po
Yun. Yun ang pinakamasakit. Kapag lahat nawala yan, nako, ba babalik at babalikan. Pero mahirap din yan, boss. Kasi una sa lahat, kanya-kanya may sumusuporta eh, no? Kasi si Cherry White, pag in-unfollow ng mga tao yan, siyempre, kita mo naman yung mga video niya, di ba? Medyo hindi din masyado tignan, eh, no? Hindi masyado maganda tignan. So yung mga medyo mga manyak na mga lalaki, hindi titigil, hindi mag-unfollow yan. Di ba? Kasi hindi nila mapapanood eh.
ang tao na makakapagpalago, makakapagpaintindi kay Boy Tapang. At yon ay yung mga fans niya. Tanggalan nyo yan ng views. Tanggalan nyo yan ng likes. Iyak yan. Iyak yan sa inyo, mga kahombre ko. Isa pa, ang galing ng pattern eh. Nakasulat dati sa info nila, kay Cherry White, asawa ni Boy Tapang. Kay Boy Tapang, asawa ni Cherry White. Kaya ngayon wala na.
<laughs> At nakita din naman natin, ipinost ko nga, di ba, sa page ko. Umiiyak si Ronnie, mga kahombre ko. Umiiyak si Boy Tapang. The guy is hurt. <laughs> Knowing Ronnie, maglalabas yan ng mga baho ni Cherry White. Kung totoong naghiwalay sila, mga kahombre ko, eto ah, alam ko yan, magbabangayan niya mga yan sa internet. Maglalabasan niya ng baho kung bakit ganito, bakit ganyan. Tingnan
Hindi, totoo yan, Boss Makagago, kasi nagparinigan na yung dalawa eh, no? Napanood, nakita ko sa anong Cherry White sa Medina. Nagparinigan ng Boss Makagago na basta, at pati na si ano, si Boy Tapang, sabi nga ni Boy Tapang, hawak niya daw ang halas, no? So ibig sabihin, malala na to.
nyo. Abangan nyo yan. Kung hindi mangyari yon, ibig sabihin hindi sila hiwalay. Legit yan. Kilala ko yan si Boy Tapang. Yan talaga pala ang totoo niyang ugali. Ang galing magtago niyan si Boy Tapang ng kanyang ugali. Yan ang legit niyang ugali. Maninira yan sa kanyang partner. At ang sisiraan niya is si Cherry White. Sisiraan niya yan ng big time. Yun lang sa ngayon. Abangan natin ang susunod na kabanata ng Chetae. <laughs> Wala.
So yun lang mga kabanat, ang aking masasabi eh, kapag ang ito si Boss Makagago, literal talaga na tumulong, no? Hindi kasi lahat ng pagtulong ay may mga material na bagay, di ba? Minsan, kahit sa mga salita lang natin, nakakatulong tayo, di ba? So, nung nagbigay ng mga payo kay Boy Tapang, nabaliktad, siya yung naging masama, no? So, yan yung mahirap kasi, tumulong ka na, ikaw pa napasama. So, mas maganda na lang na being my experience, mga kabanat, which is na tumulong ka, huwag, hayaan mo na yon. Kasi ikaw pa yung napapasama, gaya nito. So, yun lang mga kabanat, uh, sana may uh, tunan ka sa mga video namin ni Makagago. Uh, peace out.